Magandang San Joseño, narito po tayo ngayon sa City Athletic and Recreation Center o City Oval dito sa Barangay Sapang Palay Proper kung saan muling pinaningning ng mga San Joseño ang ikalimang araw ng Tanglawan Festival sa pasiklaban ng performance na Arya Aryahan 2025, Parada ng Sayaw at Galaw ng Kultura, Indak ng Pagkakaisa.
Tanglawan Festival, Tanglawan, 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 Tanglawan Festival, Tanglawan.
Ayon sa City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRRMO at PNP San Jose del Monte, higit 10,000 mga San Joseño, mga kawani ng pamahalaang lungsod, mga bisita at mga turista ang dumagsa sa City Oval upang saksihan ang 62 mga barangay sa lungsod na hinati sa 10 clusters at naging kalahok sa naturang kompetisyon. Panauhing pandangal ng Arya Aryahan 2025 si Senator Joel Villanueva na naging katuwang ng noon ay Congresswoman Florida P. Robes sa pagpasa ng Republic Act 11728 o ang Cityhood Anniversary ng lungsod kasabay ng pagdiriwang ng Tanglawan Festival, gayon din ang Regional Director ng Department of Tourism Central Luzon, Dr. Richard Daynos, na nagpaabot ng kanilang mga mensahe at pagbati.
Sinulong po natin sa Senado yung Republic Act number 11728. Noong pong 2022, tayo po ang nag-akda ng batas na pagbibigay ng Foundation Day sa City of San Jose del Monte upang ipagdiwang sa pamamagitan ng Tanglawan Festival. Nasa dugo ng mga taga San Jose, ng mga San Joseño ang katapangan. Kaya ang mga taga San Jose City, malalim din ang pananampalataya at pagkakakilala sa ating Panginoon. Mabuhay ang San Jose del Monte City! Happy victorious 25th anniversary and God bless you all! Maraming salamat po.
Alam niyo po, taon-taon, ang dami kong mabuting mga pagbabago na nakikita sa pagdiriwang natin ng ika-25 taon ng pagkakatatag bilang isang lungsod ng San Jose del Monte, kasabay ng ika-10 taon ng Arya-Aryahan Festival, tayo ay nagtitipon upang magbunyi, magbalik tanaw at magpasalamat. 25 taon ng kasaysayan, pagdadamayan, pananampalataya at 10 taon ng pagkamalikhain at pagtataguyod ng pambayang pamana. The worship of ashes. Rather, it's the preservation of fire. At tunay nga Sa ating pagdiriwang ngayong gabi, hindi lamang alaala ng nakaraan kundi apoy na patuloy na nagbibigay liwanag at sigla sa ating kasalukuyan at sa darating mang mga araw.
Sinimulan ang kompetisyon sa parada ng pasiklaban ng sayaw, costumes, props at pakulo, pagandahan ng Festival Queens, pagalingan ng live music at paningningan ng mga lampara o tanglaw na nagpahiyaw at nagpamangha sa lahat ng mga dumalo. Matapos ang parada, hindi napigilan ng ulan ang mas pinainit na pagtatanghal ng mga kalahok nang ikwento nila ang mayamang kultura at kasaysayan ng kani-kanilang mga barangay sa pamamagitan ng makapanindig balahibong mga choreography at performances na talaga namang nagpadagundong sa buong City Oval. Naging kompetisyon man, pinagbuklod naman ang puso at diwa ng mga kalahok sa sayaw ng pagkakaisa at tagumpay o Unity Dance kung saan sama-samang sumayaw muli ang mga kalahok tangan ang higanteng lampara na simbolo ng Tanglawan Festival.
Ang Tanglawan Festival!
Patuloy itong makikita sa buong lalawigan ng Bulacan. Ang kaisa-isang festival sa lungsod ng San Jose del Monte, Tanglawan Festival!
Arya San Joseño!
Wala bang malakas sa palakpakan?
Arya San Joseño!
Ang puso at Kaluluwa ng City of San Jose del Monte!
Grabe! Woo! Umulan, umaraw, tuloy!
Everybody make some noise!
Itaas ang ating mga ilaw!
Itaas ang mga cellphone!
Sa likod, itaas ang mga ilaw! Sabay-sabay tayong umindak, San Joseños!
Sa huli, wagi bilang Best Tanglawan ang Cluster 6 at Best in Costume, Best Music at Best in Choreography ang Cluster 10, habang Best in Production Design naman ang Cluster 5 ng United Barangay Minuyan na siya ring itinanghal na kampiyon ng Arya-Aryahan 2025. Nagtapos ang programa sa napakasaya, napakamakulay at napakaningning na pista ng liwanag at fireworks display, simbolo ng nagkakaisang diwa ng mga San Joseño at pagmamahal sa kasaysayan, dulot ay pag-asa sa bawat isa. Hindi naman napigilan ng mga pinuno ng pamahalaang lungsod, Congressman Arthur B. Robes at Mayor Ate Rida Robes, ang labis na pagkamangha sa nasaksihang Arya-Aryahan 2025.
It took us 10 years para nang sa ganon ay ma-conceptualize ng ating ina ng lungsod, ang kauna-unahang mayor, para nang sa ganon ay magkaroon ng buhay yung pagiging, o yung pagsa-celebrate ng Foundation Day. Dahil that was the year 2000 na maging syudad ang San Jose del Monte, Vice Mayor po ako noon. Kaya po siguro sa paglipas ng panahon, sabi nga ni Ate Rida, dapat on our turn, no, ako'y naging mayor, siya ang naging congresswoman, bigyan natin ng saya, bigyan natin ng lakas ng San Jose. Ipakita natin sa buong mundo na tayo at kaya natin ito. Ito ay magiging saling lahi na ng ating lungsod. Dahil hanggat nananatiling ang lungsod ng San Jose del Monte ay naririto, sana'y ito'y dalhin pa rin ng susunod na henerasyon ng ating mga kabataang San Joseño at mamamayang San Joseño, no?
Nakita po namin talaga ang maningning, magigilas na sayaw ng lahat ng kabataan na narito ngayon. At hindi pa man, maraming maraming salamat sa inyong talento, galing, sipag at tiyaga na kahit umulan at umaraw, hindi kayo bumitaw. Sa ngayon pa lang, congratulations everyone! Lahat ng ito ay deserve ng bawat pamilyang Pilipino, higit sa lahat ng mga batang ito na nagsusumikap sumayaw, maging maayos, at higit sa lahat manalo. Maraming maraming salamat. Walang hanggang pagpapasalamat at panalangin sa inyong mga anak at sa inyong mga team leaders, Thank you so much, and for the greatest glory of God, Arya San Joseño!
Isang dekada na ang Tanglawan Festival at isang dekada na rin ang Arya-Aryahan. Taon-taon, mas paningning ng paningning ang bawat selebrasyon ng lahing San Joseño. Patunay lamang na ang lungsod ng San Jose del Monte talagang patungo na sa pagiging The Rising City na naghahatid ng pag-asa at patuloy na nagniningning hindi lang sa lalawigan ng Bulacan kundi maging sa loob at labas man ng bansang Pilipinas. At iyan po ang Arya-Aryahan 2025. Mula rito sa City Oval, Barangay Sapang Palay Proper, para sa Balitang San Joseño Tanglawan Festival 2025 Special Coverage, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo, San Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe sa official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño!